What's up everyone? My name is Bench and welcome back to my channel.
Didn't even get to cross.
Annyeonghaseyo mga katropang Choy, kumusta kayong lahat? Once again, this is Bench, ang nagbabalik sa pagbablog. For today's video mga kachoy, papasyal tayo dito sa isa sa mga gym, no? Dito sa South Korea at ma-experience pa natin, no, kung ano ang mga klaseng gym na meron dito. So first time kong mag-gym, one of the nice and aesthetic vibes dito sa Korea, yung gym nila dito. Kasi yung na-gyman ko lang malapit sa amin is free lang yon. So most probably, eh, hindi siya, kulang siya sa mga equipment. So ngayon, at least ma-experience man lang natin, no? Malalaman natin kung saan yung banda yung gym dito sa South Korea. Particularly, magbabiyahe muna tayo ng mga 10 to 15 minutes siguro. Ganun kalayo. Pero kaya naman kasi magsasakyan lang naman tayo. Alright? So, yun na nga kachoy, no? Punta na tayo doon. 10 to 15 minutes siguro ang biyahe galing sa company namin. I just wanna share to you the gym here in South Korea.
전방에 과속 방지턱이 있습니다.
Para to sa mga OFW nandito sa South Korea na instead kayo na walang ginagawa, boom! At syempre, naboboard kayo, namimiss niyo yung mga family niyo. Why you don't guys do some things like maggi-gym or magpupunta sa mga park at mag-exercise? In that way, mas healthy kayo at nawawala din yung bored nyo. So, ang ginagawa ko ngayon, share ko sa inyo kung ano yung lifestyle ko dito pag walang ginagawa. So solo lang tayo ngayon, papuntang Gunjam, and then kikitain ko yung isang Bisaya na usually kasama ko na talaga siya sa pagbablog ko. Eh, the good thing is meron tayong kasama kasi nga hindi naman tayo nahihiya, pero mas maganda yung meron na kasama kasi siyempre bago tayo sa gym at bagong place na yon, at least may makakakausap man lang man tayo.
오른쪽 커브에 주의하세요.
So stay tuned lang for more, mga chuy. Papakita ko sa inyo yung klaseng gym na meron dito sa South Korea kasi one of the kind ng gym nila dito, number one talaga.
사고 다발 구간입니다.
Siguro mako-compare niyo yung gym na anong meron sa Pinas at dito. At siguro mako-compare din natin yung presyuhan, syempre. Kasi nung nag-inquire ako through online, talagang nakita ko yung comparison ng presyo dito. Napakamahal. <laughs> Kaya okay lang yun. Ang pera kikitain, pero yung lifestyle, yung passion, yung health natin, eh, hindi yun nabibili at lalo't hindi yun makikita kahit saan saan.
전방에 과속 방지턱이 있습니다.
Kaya kailangan mapursigihan at magagastusan talaga. So, ayun, tiyagaan lang, no? Kung may goal talaga na klaseng katawan ganito, eh, kailangan nating i-aim talaga sarili natin na buuin yan. Alright? So, tara na, biyahe muna tayo. And exactly 1:26 ng hapon dito. Siguro darating tayo doon sa mga 11 or 1, 1:31 or 1:32. Ganun. Alright? Tara, let's go. Hello, bye.
Hello, bye.
Oh, naa ko diri dapit sa Yok. Diyan na lang ta hulat sa likod sa terminal. Sa, oh, di ba likod sa bus terminal, may terminal likod sa terminal kayang Daiso.
Liko. Daiso, oh, abo ato Daiso.
Daiso na parking space. Unahan, unahan, unahan sa JJ Hotel kay dito man ko magpark sa diya daplin sa kanang public parking space. Mart, World Food,
Ha?
잠시 후 시속 70km 신호 위반 과속 주의 구간입니다.
Burger King, diya sa ang tapos sa Burger King, Kyochon, Chicken House.
Ah, sige bye, sige bye.
Okay, naa ko diri dool. Magpark lang ko.
Ah,
Okay, bye, bye.
sige bye, sige bye.
So ayun, may kasama tayo ngayon, no? Magpapaturo sa atin ng program niya. Siguro sabi niya kanina mag 1 month daw siya. Eh ako naman, medyo malayo kasi sa amin tong gym na to. Di ko pa alam kung makakapag-decide ako ng mag 1 month or hindi. Pero siguro baka kasi mas nakakamura siguro tayo pag 1 month eh. So imagine mo yung session 25 tapos 85 yung monthly. Hindi natin alam sa isang buwan baka makakapunta tayo ng sobra apat, 100 na yun, di ba? So ayun, malapit na tayo. Dito na tayo practically sa Gonjiam. Ayan. At hanap muna tayo ng parking space dito.
And I just hope na meron public parking space to. So, most commonly, puno dito, no? Punuan. Uy, ayun, mayroon bakanteng isa. Dito na agad tayo. Wala na pa keme-keme. Alright. So, dito na tayo. And then, hanapin ko lang yung kasama ko. I-meet ko siya una. Nakapark lang yung kuha natin dyan, yung sasakyan. And, yung sinasabi kong gym is yan. Yan sa fourth floor. Pakainit dito. Dami kong bitbit. Ay, hindi na tayo makahabol. Yan, dito tayo. Ito yung building na yan. Alam nyo yan. Kyochon, Beer King. Itong building na po. Fourth floor, Art Gym. Hanapin ko lang yung kasama ko.
Asa eh, dapat?
Yung kasama ko, si Boy Relito in the house. Basta.
Uy, ayos lang. Ah, asa?
Ito yung sinasabi kong Kyochon.
Oo.
Beer King.
Speakers.
Oh. Grocery. Andyan, no? Yung fourth floor, Art Gym. Lapit lang, no?
Sa taas.
Oh. So, kung may mga bibilin ka, pwede ka dito.
Dito ba?
Alright.
Asang kuan ni ba? Asang Diri diri gyapon kaagi.
Entrance? Dito, likod. Oh. Bye, back. Welcome back sa pagbablog. Ngayon lang ako nakapagbalik, no?
Oo.
Busy eh. Ngayon pa, parang di pa nga sure na ma-edit ko to or ma-post eh. So, ayan. Punta muna kami.
Palit mo ko kuan.
Buti nagkasundo kami regarding sa gym na to. Musta man, bay?
Mara gyapon bay.
Moro gyapon? Awaho gyapon? <laughs> Pitos.
Yes, bye bye.
Labaw, oy. Yan. Yan.
Pero pag
Fourth floor. Pag weekend, taman sa weekdays, taman alas 12. So, taman sa trabaho. Ito. Alright, dito na tayo. Our gym. Uy, ang daming tao. Tara, pasok ta. Dito bay, push. Ano yun sa'yo? Dito.
Asa okay. 5,000 ra man pud ang locker eh. Kay og dili na ta magkag locker 80,000.
Ay, kuha lang ta. Pareha lang na, 85.
Kuha na lang ta.
Oh, kani malagay na itong mga gamit ba? Member kami ni Dong's Boy. May ipapalista kami dito. Art Gym Fitness Club.
Kanang Ay,
계좌이체도 되세요. 계좌이체.
Ah, 여기요?
mag-online banking na lang ta bay.
Ah, online banking 이거 같이.
Eh kayo kuan.
이 구아노? 맞아요? 네.
네, 맞아요.
Tama to ba yung national?
Here. Okay, member na tayo dito. 85 Korean won, equivalent, magkano yan ba?
Nasa 3,000 peso.
3,000.
Almost 3,000. Ito?
Check natin.
Sa peso.
Grabe, no? 85 times 41. Tama ba?
네.
Nasa mga 3,000, 3,485 <laughs> ang monthly.
여기
Hindi wow. So, meron kaming nakukuhang ito, membership. Art Fitness Gym. Fitness Club. Okay. Hindi ko nadala yung kwan ko. Ah, okay. May locker room. Susundan lang namin siya. Yung locker room is for shoes lang only. Tapos, iset kami para sa
락커가 <clears throat> 여기랑 이쪽에 있는데, 네.
ito yung may shower room. Ah, okay.
혹시 어디가 편하실까요?
여기요.
이쪽이요?
Hanapan kami ng number para sa locker. Free na yan. Kasama na yan sa 85, no? Kasi 5,000 yung locker natin. So, dito ilalagay yung mga damit at dito ilalagay yung siguro lahat, pati ng bag. Ito yung shower room. Full of locker, may blower sa amin. At dito maliligo. Free na yan. Free towel sila. Grabe, no? Sulit na sulit din pala. Napakaswabe. Ma-experience man lang ganitong klaseng gym, no? Ayan. Okay, bye?
Okay, bye.
Goods, no?
Ready na, bye.
Okay. Okay. Let's start from here. Warm up. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 9. Last 2. 1. Ayos lang ba eh?
Ayos lang, bye.
Okay, ang first one natin is itong bench press. So more on kwan tayo, no? Pressing. Push day tayo ngayon. Wag yan. Ito lang. <laughs> Iba yan.
Yan o. Start na siya sa chest niya. Ayan, chest area. Nice one. Selectorize yung machine nila, so goods na goods. 30.
Okay lang yan.
Ngayon pag bumigat na, tsaka mo siya babawasan yung repetition mo, depende sa failure mo.
Bababa na din repetition. Ah, okay.
Okay. So start. Chest muna kami. That is upper chest. Tama. So maganda is nakaselectorize niya siya. Kahit magkasabayan kami, ang timbang is pwede insert and insert, pull and insert lang siya. Wow, no? Ganda. The big rice.
May sarili towel?
May towel, oh. Ah, okay. Ang ganda dito, oh. Meron ng free water, mga choy. Free water. Pwede ka din magkuha ng mga bihisan mo. May air purifier. Libre yan. Dapat isauli mo lang after. Grabe yung mat nila, oh. Naka high density mat. Tapos lahat ng mga plates nila is naka bumper. Olympic plates. Selectorize lahat. Mga equipment. Yan, oh. Ang linis tingnan. Ang gara. Ang gara. So, goods na goods. Ito yung pan-deadlift nila, oh. Ang ganda. Papa. Halos salamin lahat. Doon yung bar rack nila, which is a barbell rack. Tapos dito yung dumbbell area. Leg press nila, high heavy duty. Ganda. Ito yung mga equipment nila. So, yan. Nagchi-chest pa lang kami. And let's do this. Kaming machine. Na-take advantage namin yung lahat ng mga machine dito. So, yan. Para sa machine exercises, chest exercises, machine lahat. Kasi ang ganda eh, puros mga machine halos nandito eh. Alright. Ayun. Baka makapirate tayo kasi may music konti, mabilisan lang. Hindi tayo napagpawisan kasi <laughs> naka-centralize, may aircon, no? Kaya pala pansin ko, pang bigat na yung binubuhat ko, hindi ko papawisan. Anyway guys, lahat dito free. Sarili mo na lang yung dadalhin. Simula sa towel at hanggang sa t-shirt. Yan, isuot ni Manang. Art Gym. Libre yan. After mo workout, lagay mo lang sa basahan doon. Parang wala ka nang ibang dadalhin kasi iba tubig, libre na eh. Libre na yung tubig dito.
Yung sapatos, tsinelas, yung tsinelas nga free na eh. Sapatos. Sapatos lang pag workout mo. So, ganda. Sulit na sulit yung babayaran. At least ma-experience mo natin yung ganito. Alright? Okay. Next program is crossover. High cable. So ayan, napakasulit kasi adjustable na siya. Napaka-comfy kasi naka-compact din siya. Oh. Ayan. So simula muna kami sa 25. Alright, moving the crossover. Change gear muna tayo kasi medyo mainit na yung t-shirt. Ayan. Wala tayong masabi. Ang masabi lang natin, goods na goods yung gym na to. Ang ganda ng crossover, oh. Compact. Okay lang, bye?
Okay.
Okay ba? Alright, no? Laka, laka chest, oh. <laughs>
Tumubo agad. Tumubo agad.
Mukul. <laughs>
<laughs> Bukol agad ah.
Yan sinasabi ko. Direct chest talaga, anong program. All chest program kami, all machine. And right now, andito na kami sa mid chest part. Kaya nakalahati na. Compact. Compact na crossover ang ginamit namin. Kaya sulit na sulit. Kunting timbang lang, 10 pounds. Solid na. Ayan oh. Ay. Banti konti yung kanya. Ayan. Tapos close. Nice one. And say to the live, hi, annyeong. So, dito na nga pala kami sa incline bench press.
Kulang isang
Ginamit kasi nila yung utility bench, hindi kami makapag machine. So, we decided na ganito na lang. And then dito na kami mag dumbbell exercise. Sulit pa kasi medyo alanganin tayo. Meron ba yun? At 2.5 yan?
0.5 lang.
Legs exercises nila. May staircase. Ito walking to eh. Ito yung mga treadmill nila. Mana kanina pa yan eh. Treadmill. And then daming treadmill. Halos kasi mga Koreano mahilig lang sa papawis lang eh. Walang ibang ininda. Ito naman yung barbell rack. So dito halos yung arm exercises, dumbbell area, Roman chair, to abs. Tapos ito naman yung sa back nila. Yan, sa legs.
Alright, so dumbbell press na kami. Dito kami kasi walang upuan. And after na nito, siguro mag arm exercise na kami. And siguro mag-end na yung program namin after this one. Kasi may kasama na yun eh. So, let's go. Tayo sa vlog.
Sige. Sabi na
Alright. So, ayun na. Yun yung mga program namin for just chest workout sa dibdib. And kaka workout lang, no? First time ni Dudong na mag-gym, no?
first time ko mag-gym.
<laughs> Okay naman.
Okay naman. <laughs> Sakit.
<laughs> Oh, chest talaga yung tama niyan.
Dito, sakit.
Alright. So at least na-experience natin. So nag 1 month pala tayo dito, no? So sa mga gustong mag-gym na nandito sa Gonjiam, baka gusto niyong sumabay sa amin, mag 1 month tayo dito. Na baka enjoy, mas marami, maganda, mas happy. And then, yung monthly dito is 85 Korean won. And then, may locker na yan.
Ah,
At the same time, free na yung mga damit, water, shower, everything. Lahat free na dito. Basta mag-monthly ka lang. And then, ano pa? Regarding sa equipment, ano masasabi mo?
Solid na, solid.
Sulit, no? Sulit talaga.
Solid yung ano ito. Solid yung di tayo lugi sa 85,000 85,000 isang
Oo. Huwag mo lang i-convert sa pesos. Siguro na 3,800 din eh.
oh, mga 3,800 na.
So, wag mo na lang isipin yun. Importante eh, naaliw tayo at the same time, hindi tayo, hindi nadadivert yung attention natin kung naboboard. Instead na magiinom, magtatagay, pumunta sa ibang lugar.
Oo, maganda.
Mas mainam na dito na lang gagastos kasi pareho lang yung kwan eh.
Hmm.
Mas healthy, mas nag-gain tayo ng muscle at the same time, hindi tayo magkakasakit gawa ng healthy tayo, di ba? So, yun lang yung vision namin, mag-gym kasi ito yung passion namin, di ba?
Hmm. Oo.
Alright, so thank you so much guys for watching the video. I hope na mag-leave kayo ng comment kung saan to and we will give you a much update as we can. Again, this is Bench and this is and see you for the next vlog. Bye! <laughs>
Yeah.